O mga kabayan, ha, panoorin nga po natin ha, ito pong panibagong balita na kung saan eh, tila bagay masisipa na po. <laughs> Masisipa na daw po si Kesong Puti bilang uh, Senate President uh, dyan sa Senado, mga kabayan. At papalitan na nga po ng panibago. Eh, sino po ang mga may posibilidad na ipalit dyan nga po kay Keso sa Senado bilang Senate President? Ito po, alamin po natin ha, mga kabayan. Ha. Panoorin po natin to ha. Ka Eli, Sir Eli, pasok po.
Ay, magandang araw po. Pinag-uusapan ho ngayon ang uh, mga papasok ho ng mga bagong uh, halal o nanalo sa katatapos lang po na twenty twenty-five election sa Senado. At uh, pinag-uusapan ho ngayon kung uh, magkakaroon ho ba ng pagbabago sa liderato at uh, mapapalitan ito pong uh, si Senate uh, President uh, Chiz Escudero bilang uh, pinuno ng Senado. So ngayon ay uh, ang uh, tanong, kasi may uh, naunang uh, pahayag ito pong uh, si uh, Senator-elect at Tito Sotto na handa niya pong tanggapin kung may sapat po na numero upang muling pamunuan ang uh, Senado. At uh, kaya naman may binabanggit din si uh, Senator uh, Senate President uh, Chiz Escudero na kung may bilang, eh, hindi naman daw po siya magkakapito ko. Pero alam niyo ho ba na isa po sa maaring maging senyales na kapag pinalitan ito pong si uh, Senator Chiz Escudero bilang uh, Senate President ay maaaring uh, baka walang tiwala sa kanya ang Pangulo na ma, siyempre magagampanan ng tungkulin para tuluyang uh, ma-impeach ito pong si uh, V P Sara Duterte. Kasi ayon po sa isang uh, uh, analyst, uh, political analyst, mga kababayan, na talagang gagawin daw po ng lahat ng pamamaraan ni uh, Pangulong Marcos Junior o ng kanyang buong administrasyon uh, upang makonvict, upang mapatalsik sa pwesto ito pong si V P Sara. Kasi ang dami na raw eh. Talagang nag-invest ho ng napakatindi na ho ng mga effort kung ano-ano ang uh, Marcos Junior Administration para talagang mapatalsik sa pwesto ito pong si V P Sara Duterte. So ito, panoorin ho natin ha, at uh, meron pong panayam at uh, na kung saan ay uh, binabanggit na talagang kumbaga sa ano eh, lahat ng paraan gagawin para tuluyang mapaalis sa pwesto ito pong si V P Sara Duterte. Ito, panoorin po ninyo ha.
On senatorial candidate Vicente Sotto the third's readiness to accept the Senate presidency if there are enough numbers.
All twenty-four senators, I think, think that way. Sino man sa amin, kabilang si Senator Sotto, ang may bilang, hindi niya dapat talikuran yung responsibilidad at yung hamon na yon.
Na binibigay na kumpiyansa ng mayoriya ng mga senador sa taong yon.
At least one expert believes this impeachment may influence the selection of the Senate president.
Definitely. Especially because the administration has invested so much in the um, impeachment case of uh, V P Sara Duterte. And I believe they will do anything to ensure that the impeachment trial will indeed happen and will uh, be favorable.
But for now, Escudero noted he remains Senate chief until
Ayan po, may binabanggit ho na talagang may kinalaman po sa impeachment uh, kung sino man ho ang mamumuno na leader ng Senado. Kasi sinasabi nga po ni uh, Professor Jean uh, Franco, ito po ay uh, political science professor diyan po sa University of the Philippines, na talagang uh, grabe po yung ginawang investment ni uh, ng Marcos Junior Administration kung kaya't uh, lahat po ng pamamaraan na ay uh, gagawin daw ho para tuluyang uh, mapatalsik ito pong si V P Sara at uh, siyempre magtagumpay yung kanilang nilalayo, no? Na ano no na siyempre magkaroon po ng uh, pagbabago sa ating uh, politika dito po sa ating bansa.
Administration has,
So yun ho, at uh, meron pong mga, ano no, may binabanggit ito pano, bali, ano panoorin ho natin muli, no? Itong sinasabi ni uh, Professor Jean uh, Franco ng U P Political Science Professor. Oh. Importante ho ito kasi lahat ho ngayon nakasentro na ho matapos pong eleksyon yun, dito po sa impeachment trial ni V P Sara.
the administration has invested so much in the um, impeachment case of uh, V P Sara Duterte. And I believe they will do anything to ensure that the impeachment trial will indeed happen and will uh, be favorable.
But for now, Escudero
Okay, so yun ho, ha, inulit lang ho natin na ibig sabihin, sabi po ni, ano, no, ni Professor uh, uh, Jean Franco na talagang gagawin po ang lahat ng pamamaraan. Sukdulan na magpalit po ng Senate President. Oh, yan ho. Kaya abangan ho natin kasi siyempre ang uh, administrasyon eh ngayon nag-iimbestiga na ho yan at talagang uh, patuloy na minomonitor yung galaw po ni uh, Senate President uh, Chiz Escudero na kung ito ba ay uh, uh, ma- ma-handle niya ba ng mabuti yung uh, impeachment trial ni V P Sara Duterte o baka biglang babaliktad yan at uh, maabsuelto ito pong uh, si uh, V P Sara. So, ang gagawin ho ngayon, ang ginagawa, base po ito sa pag-aanalisa ng isang uh, political analyst uh, mula po sa U P si uh, Professor uh, Jean Franco, ay uh, lahat po ng pamamaraan. So kapag napalitan po, ah, ito ang magiging senyales natin. Kapag napalitan bilang uh, Senate President, ito pong si Chiz Escudero, ibig sabihin po niyan, walang tiwala sa kanya ang Pangulo na magagampanan niya ng maayos yung pagsusulong, yung paglilitis dito po kay uh, V P Sara Duterte at uh, siya po ay uh, maano, no, matanggal sa pwesto. At uh, may binabanggit din no, itong uh, ilang mga political analysts, mga kababayan, meron ako na pakinggan mula naman sa Ateneo, na kung saan ay uh, pwede rin din daw po, no, na i- i-alok yung magiging pwesto ho, mababakanteng pwesto ni V P Sara. Halimbawa, kung sino man ang naging uh, Senate President, kasi sila po ang ano, no, magpi-preside, mangunguna sa impeachment court, ay uh, pwedeng i-offer daw yan ng Pangulo. No, halimbawa, kung si uh, Chiz Escudero or si uh, Sotto ang magiging uh, Senate President, no, sa pagpasok po ng uh, bagong Kongreso, eh, pwede raw na i-offer sa kanila. O sige, it, gal- galingan nyo yung uh, paglilitis dito kay V P Sara, tapos kapag napatalsik yan, ikaw ang i-appoint ko na Vice Presidente. So may mga ganun ho na mga posibilidad na i-offer para lalong ganahan at talagang magsumikap yung Senate President na talagang uh, ma-convict at tuluyang mapatalsik, ma-impeach ito pong si V P Sara Duterte. So yan po ang laban ho ngayon at uh, siyempre, <laughs> eh, talagang alam niyo naman ho yung mga Pilipino, talagang nakatuon din po sa issue po ng politika dito po sa ating bansa. Pero hiwalay po ito ah, sa, sa magiging uh, uh, paninindigan ng bawat senador. Alam niyo, diyan po sa Senado ako, matagal din ako nag-cover dyan nung ako ay field reporter. Bawat senador may kanyang republika ho yan. Lalo't ngayon ho, sa katatapos po ng election twenty twenty-five, papalapit na po ang twenty twenty-eight elections. Yung kalahati naman ho, kasi yung bagong kalahati ngayon na dose na umupo, anim na taon yung kanilang termino, di po ba? So may naiwan na twelve. So may natitira silang tatlong taong termino. So yung mga naiwan na twelve senators, yan naman ho ay nakatingin naman na sa twenty twenty-eight at magiging maingat ho yan kasi baka maging mali po yung kanilang desisyon kasi magiging ano yan, sensitibo sila eh. Na halimbawa, naku, marami taga ano, taga-suporta ni uh, V P Sara. Eh kung ako ay bumoto para siya ay ma-convict sa twenty twenty-eight, talo ako.
So, ganun po ang mga posibleng mangyari. Or mabaliktad naman ang sitwasyon na kapag halimbawa na sa pag-usad po ng uh, trial at uh, talagang dumami naman po ang uh, nagsabi na tama si Marcos, tapos ang naging desisyon naman o hatol ng isang senador sa kabila, baka maapektuhan din po yung kanyang ano no, yung kanyang uh, pagkandidato muli sa twenty twenty-eight elections. So yun po, at uh, siyempre halos lahat din ho nakatuon ho yan kasi politika ho ito eh. Hindi naman ho katulad ng uh, sa korte na talaga yung merito ng kaso tapos eh, beyond reasonable doubt eh hahatulan ng isang akusado, hindi po ito. Ito po ay tinatawag na numbers game. Paramihan luhang ho ng boto. Tsaka kinakailangan dito, dito ho sa ating mga senador, oh, hindi mo kinakailangan magpaliwanag. Basta sabihin mo lang, hindi, ayoko maano, ayoko ma-impeach siya, no, ma, ta, hindi mo i-convict, acquittal, oh, ipapa-absuelto itong si uh, V P Sara. So wala akong ganon. Basta't botohan, oh, ito, dito ako, pabor ka ba o hindi, tapos ang kwento. So kaya lang, inaalagaan po nila yung kanilang magiging pwesto sa hinaharap. Oh, eh kapag, alam niyo ho, dito ho, kapag uh, na, ano, no, na nakalusot at naabsuelto, ito pong si V P Sara Duterte, nako, Diyos ko po, sa twenty twenty-eight elections, alam niyo na kung <laughs> sino, sino ang nangunguna. Hindi ko sinasabing mananalo kaagad, ha, pero talagang lyamadong lyamado ito pong si V P Sara Duterte kapag siya po ay nakalusot dito ho sa kasong ito, or kung hindi man makalusot, halimbawa talagang namayani kasi sabi kanina ni Professor Jean Franco na gagawin daw po ang lahat ng uh, Malacanang o ng administrasyon para manalo sa impeachment. Kasi sa mga nakaraan, di ba, alam niyo naman ho nangyari yung uh, impeachment kay uh, dating uh, Chief Justice Renato Corona, di ba? Talagang ginawa ang paraan at uh, may mga report noon na nagkabigayan. Ano ba yun? Yung pondo, yung D A P ba yun? Tatandaan nyo na bawat senador ay nakatanggap ng uh, pondo para po sa ano no, sa mga bumoto ng pabor. So dito ho, aabangan ho natin at uh, tayo ho mga kababayan eh magiging mapagmasid. Eh. Kung uh, baka yung posibilidad do, na baka magkabigayan kung ano man at uh, para kapalit ng uh, pagboto para ma-impeach po ito pong si V P Sara Duterte. Yung mga posibilidad, oh, binabanggit natin kasi nangyari ho yan dati sa impeachment uh, trial ni uh, Chief Justice Corona, tapos pagkatapos na-absuelto rin pala. So yun ho, mga kababayan. So politika ho ito, uh, mga kababayan. At uh, alamin ho natin kung yung bawat senador, yung ngayon ho, ha, tatandaan nyo ho, sabihin natin yung mga senador ngayon na sila ay pabor na ma-convict yang si V P Sara. Pag umusad ho ang uh, trial, baka pwedeng magbago eh. Kapag uh, titignan nila, nako, ano ba pulso ng taong bayan? Nako, maraming ano, maraming uh, pabor at uh, talagang uh, sumusuporta kay V P Sara. Ano, uh, sasali, sasali yan doon sa ano, <laughs> sa, sa mag-aabsuelto. So, ganyan ho, talagang uh, politika ho ito. Itong usapin. Kaya maraming nga ho nanawagan na sana eh, tigil na ho yung impeachment na yan kasi politika at uh, magiging dahilan para lalong magkawatak-watak ang mga Pilipino dito po sa isyong ito. So, suma total, mga kababayan, yung ating komentaryo, kapag napalitan po ito hong si uh, Senator Chiz Escudero bilang Pangulo ng Senado, ibig sabihin, walang tiwala sa kanya <laughs> ang Malacanang na magagampanan ng maayos yung pagpapatalsik, yung pag-i-impeach dito po kay V P Sara Duterte at yung mga posibilidad na kung sino ang magiging Senate President, eh, posibleng i-offer o i-alok sa kanya na siya ang maging Vice Presidente kung mabakante ang pwesto at tuluyang maalis ito pong si V P Sara Duterte.
O ayan, o, mga bayan ha, may mga ganun po palang issue na kung sino po makakapagpatalsik kay V P Inday Sara, siya, siya daw po yung gagawing Vice President. Ha? Tingin po ninyo, mapapatalsik niyo pa rin ngayon? Ha? Sa tingin niyo, tatanong lang po, sa tingin niyo po ba, eh, mapapatalsik niyo pa, mai-impeach niyo pa si V P Inday? Baka po baliktad ang mangyari. Baka po si Bongbong Marcos pa ang matanggal sa pwesto. Abangan niyo po mga mangyayari pag nakaupo na po yung mga senador na yan. Ha? Dahil pagkakarinig ko nga po kay Congressman Marcoleta, una niyo pong ilalakad dyan na hindi na po matuloy yung impeachment dahil galing pa yung nineteenth Congress eh. Eh ngayon, twentieth Congress na. Iba-iba na po. Yung mga nagpanukala ng impeachment na yan, yung iba dyan wala na. Ha? At yung mga senador, bago na po. Papayag po ba yung mga yan, yung mga bagong yan? Eh hindi naman po umabot yan sa kanila. O eh, titignan natin ha. Ha, mga kabayan ha. At kung bago ka pa nga sa aking channel, mga kabayan, huwag nyo nga kalimutan i-hit and like at subscribe button para updated ka sa mga uploads ko araw-araw, kabayan. Paalam!